At pag umabot ng one million views ang video na to, mamimigay ako nito. Ayan mga bossing, napakarami nating stock ngayon ng ating tile leveling system. So ano pang ginagawa nyo, i-share nyo na yung video para mamigay na tayo nito. Mga boss, so yan, welcome back sa ating channel muli, JULYEMZ. At syempre para sa episode natin na ito, tatalakayin natin itong mga maliliit na gamit na ito. So marahil siguro yung iba sa inyo alam na ito, at yung karamihan siguro hindi pa alam kung ano itong hawak ko at kung gaano pa baga ito kahalaga. So bali ngayon syempre kung ikaw ay tile setter or a beginners na tile setter ka at gusto mong uh, gumaling sa pagta-tiles at mabigyan mo ng quality trabaho yung uh, client mo, panoodin mo itong video na to at para sa ito. So tingnan nyo naman kung gaano kaganda yung tile leveling system na to. Pag kumuha kayo ng barya at talaga naman pag pinabalik-balik nyo yung barya na yan doon sa tapat ng leveling natin, yung ating tile leveling, ay wala man lang kasabit-sabit kahit kaunti. So yan, dito sa kabilang side, ganun din. So wala siyang kasabit-sabit, oh. Oh. Ayan, so ganyan ka-quality yung ating tiling works kapag gumamit tayo ng tile leveling system na to. At so ayan, nabali sa video natin to mga boss, ito na nga, ipapakita ko na nga itong tinatawag natin na tile leveling system. Ayan, siguro yung iba pamilyar na sa inyo kung ano to, alam na ito, kung saan ito ginagamit, at yung iba naman sa inyo marahil hindi pa alam kung paano ito or ano ito at kung saan ito ginagamit at paano ito gamitin. So bali ito mga boss ay tinatawag natin na tile leveling. So ito, uh, unang-una mabibili nyo ito through Lazada, Shopee, at uh, sa mga TikTok store meron ito. So ngayon, uh, itong tile leveling na to ay napaka-importante sa pag-tiling uh, works. Alam nyo kung bakit? Kasi alam nyo, marami akong napapanood kasi through social media, nag-i-install ng mga tiles pero hindi gumagamit nito. So kaya naman, napapansin ko sa mga install or sa mga kinabit nila na tiles ay may mga resalte na tinatawag. So ano ba yung resalte? Ito yung pagkaka hindi pantay-pantay ng mga tiles, or kung tinawag sa iba, ang tawag dito ay sungki-sungki. Siyempre, hindi pantay-pantay yung mga joint ng mga tiles, lalong-lalo na pagdating dun sa cross joint or yung tagpuan ng apat na kanto na tiles. Ano, yung apat na kanto ng tiles, yung pinaka-corner niya, yung cross joint, na pinaka-importante pa naman yon. So sa tulong nitong tile leveling na to, at syempre, magiging satisfied yung customer natin dahil mabibigyan natin ng quality trabaho. So ngayon mga bossing, itong tile leveling system na to, pag bumili kayo nito, yan, isang balot may fifty pieces, may one hundred pieces, iba't iba ang presyo niyan. May one hundred fifty, may two hundred, may three hundred, and then may makikita kayong ganito, yung panghigpit niya. And then so paano naman to ginagamit mga boss? Ganito lang, napaka-basic lang gamitin ito.
Yan. So bali sa paggamit nito mga bossing, bibigyan ko kayo ng example para nakikita nyo kung paano ginagamit. So unang-una, itong hook na to, nakikita nyo, yan oh. May hook siya na letter T. So kinakailangan, itong dalawang tiles na to ay makakasabit dito sa nakahook na yan. Ayan, so nakaganon, para magiging ganito siya mga bossing. So kita ba? And then sa kabilang side na yon, sasabit naman sa kabilang tiles. And then, ang gagawin lang natin, pag nakahook na yan, hihigpitan lang natin yan. So hihigpitan natin. And then, ang paglalagay nito, ang dami ng paglalagay ng ating uh, spacer ay depende sa lapad ng tiles. So laki niya, ano. Ayan, at kung halimbawa, yung tiles nyo bingkong-bingkong, pag gumamit kayo nito, maiiwasan yung uh, mawawala, mahihilot yung mga bingkong-bingkong na yon. At isa pa, ang ganda ng joint niyan. So, ngayon naman, pagdating naman sa mga spacing, yung gap, so depende na sa inyo kung gaano kalaki yung gap na gusto ninyo. So kung ayaw nyo naman gumamit ng mga spacer, ah, depende na sa inyo. Dahil ito, pwede na siyang maging spacer. Ayan, kaso nga lang medyo maliit siya, almost sa uh, two millimeters lang yung kanyang laki. So ako kasi minsan gusto ko uh, three to four millimeters yung laki ng ating gap. And then, ito mga bossing, ang kagandahan kasi dyan, once na gumamit tayo ng tile leveling system natin, ay talaga namang pagsilip nyo mga bossing, tingnan nyo. Diba? Pantay na pantay siya. Pantay na pantay siya, wala siyang resalte or hindi siya nagiging sungki-sungki. So kaya naman siya pumapantay dahil gawa naman nito. Itong color black na to, ito yung pinaka ilalak natin. So ito ay thread, may thread dyan. Adjustable siya. Once na okay na, nakahook na yung magkabilang tiles, ay pwede na nating higpitan ito nang sa ganon, hindi na mawala sa pwesto itong ating mga tiles at yung ating tile leveling. Ayan, so ganyan, napakagandang gamitin ito mga bossing. Ah, mababawasan nyo yung mga resalte kasi yung problema ng tiles natin ngayon, di ba? Maraming nagrereklamo, bingkong-bingkong daw yung mga tiles, lalong-lalo na yung mga planks. Alam nyo, actually, malimit kami dating makapagkabit ng mga planks or yung mahaba, rectangular shape na tiles, which is talagang bingkong yan. Pero dahil sa tulong ng ating tile leveling system na to, nawawala yung mga bingkong. Kahit gaano pa kabingkong yung tiles na yan, ay masusolusyonan natin gamit itong tile leveling system na yan. So gaya ng sabi ko, kapag gumamit kayo niyan, pwede kayong maglagay kahit ilang peraso, depende. For example, Itong magkabilang dulo, lapat na, pantay na. Sa gitna, bingkong pa. Ang gagawin nyo, lagyan nyo lang siya, dagdagan nyo ng ah, tile leveling ulit. Bahala kayo kung ilan ang gusto nyong ilagay hanggang mawala yung bingkong ng ating tile. So ayan, kaya ang kagandahan mga boss niyan, di ba? So ito, laging uh, pagdating sa tiling works, lagi akong may gamit nito. Dahil uh, nabibigyan ko ng magandang quality yung aking mga customer. At kaya naman sila ay nagiging satisfied sa mga ginagawa naming tiling works dahil sa tulong ng tile leveling system na ito. So ngayon, maraming klase ng tile leveling, hindi lang ito mga bossing, no? So maraming klase. Ito lang yung ginagamit namin kasi ito yung medyo mura. At saka isa pa, ito ay reusable. At pwede rin naman siyang, halimbawa itong needle niya, na uh, natang, hindi na, hindi nyo na natanggal, kunyari nakalimutan nyo siya overnight, hindi nyo natanggal itong tile leveling system natin. Pwede kayong mag-refill ng needle. May nabibili siyang needle. Kaya reusable itong pinaka tile leveling system natin. Hindi kayo paulit-ulit na bibili. Needle na lang yung refill. Mura lang naman yon mga bossing. Ayan. So yan. So ano pang hinihintay nyo? Kung gusto nyo, ah, kung gusto nyo ng quality trabaho, gumamit na kayo ng ating tile leveling system. Ayan. And then ito yung panghigpit pala natin, hindi natin na-introduce kanina. Ayan, pag ma, hindi nyo kaya higpitan ng kamay nyo, gamitin nyo lang yan. Yan, pag ganyan, tapos higpitan nyo siya. Ayun, para lock na lock na siya. So talagang pantay na pantay yung tiles natin, walang resalte.